Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Yamang naniniwala ang tao sa Diyos, dapat niyang sundan ang mga yapak ng Diyos, isa-isang hakbang. Dapat siyang sumunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito lamang ang mga taong naghahanap ng totoong daan. Sila lamang yaong mga nakakaalam sa gawain ng banal na Espiritu. Ang mga taong labis na sumusunod sa mga liham at mga doktrina ay yaong mga naalis ng gawain ng banal na Espiritu. Sa bawat sakop ng panahon, ang Diyos ay magsisimula ng bagong gawain. At sa bawat panahon, magkakaroon ng bagong simula sa gitna ng mga tao. Kung ang tao ay sumusunod lamang sa mga katotohanan na si Jehovah ang Diyos at si Jesus ang Kristo, na mga katotohanan na nailalapat lamang sa iisang kapanahunan, sa gayon, ang tao ay hindi kailanman makakasabay sa gawain ng banal na Espiritu at magpakailanmang walang kakayahang magkamit ng gawain ng banal na Espiritu. Hindi alintana kung paano gumagawa ang Diyos. Ang tao ay sumusunod ng wala ni katiting na pag-aalinlangan at siya ay sumusunod ng malapitan. Sa paraang ito, paano maaalis ng banal na Espiritu ang tao? Hindi alintana kung ano ang ginagawa ng Diyos hanggat ang tao ay nakatitiyak na ito ay gawain ng banal na Espiritu at nakikipagtulungan sa gawain ng banal na Espiritu ng walang pag-aalinlangan at sinusubukang tugunan ang mga kinakailangan ng Diyos. Kung gayon, paano siya maparurusahan?
Hindi nahinto kailanman ang gawain ng Diyos. Hindi kailanman natigil ang kanyang mga yapak. At bago pa man matapos ang kanyang gawain ng pamamahala, siya ay palaging maraming ginagawa at hindi tumitigil. Ngunit iba ang tao. Nagkamit lamang ng maliit na gawain ng banal na espiritu. Itinuturing niya ito na parang hindi kailanman magbabago. Nagkamit lamang ng maliit na kaalaman. Hindi na siya nagpapatuloy sa pagsunod sa mga yapak ng mas bagong gawain ng Diyos. Nakakita lamang ng maliit na bahagi ng gawain ng Diyos. Agad na niyang itinuring na kahoy na imahe ng Diyos. At naniniwala na mananatili sa ganoong anyo ang Diyos sa harap niya. Na ganito rin sa nakalipas at laging magiging ganoon sa hinaharap. Nagkamit lamang ng mababaw na kaalaman, napakayabang ng tao kaya't nakakalimutan niya ang kanyang sarili at nagsisimulang ipahayag ang disposisyon at pagiging Diyos na hindi talaga umiiral. At yamang nanatili sa isang yugto ng gawain ng banal na espiritu, kahit anong uri ng tao ang nagpapahayag ng bagong gawain ng Diyos, hindi ito tinatanggap ng tao. Ang mga ito ay mga taong hindi matanggap ang bagong gawain ng banal na espiritu. Masyado silang makaluma at hindi kayang tumanggap ng mga bagong bagay. Ang gayong mga tao ay naniniwala sa Diyos, ngunit tinatanggihan din ng Diyos. Naniniwala ang tao na mali ang mga Israelita na maniwala lamang kay Jehovah at hindi kay Jesus. Ngunit karamihan ng mga tao ay gumaganap ng papel kung saan sila ay naniniwala lamang kay Jehovah at tinatanggihan si Jesus at nananabik para sa pagbabalik ng tagapagligtas. Ngunit tinututulan ang tagapagligtas na tinatawag na Jesus.
Hindi na nakapagtataka na ang mga tao ay nabubuhay pa rin sa ilalim ng sakop ni Satanas matapos tanggapin ang isang yugto ng gawain ng banal na Espiritu at hindi pa rin tinatanggap ang mga pagpapala ng Diyos. Hindi ba't ito ang bunga ng pagkasuwail ng tao? Ang mga Kristiyano sa buong mundo na hindi nakakasabay sa bagong gawain ng ngayon ay kumakapit lahat sa paniniwala na sila ang mga mapapalad, na tutuparin ng Diyos ang kanilang mga kahilingan. Subalit, hindi nila masasabi ng tiyak kung bakit isasama sila ng Diyos sa ikatlong langit o kung nakatitiyak ba sila kung paano sila kukunin ni Jesus na nakasakay sa puting ulap. Lalong hindi nila masasabi ng may lubos na katiyakan kung si Jesus ay totoong darating sakay ng puting ulap sa araw na kanilang naguguni-guni. Lahat sila ay nababahala at nalilito. Hindi rin nila alam sa sarili nila mismo kung bawat isa sa kanila ay kukunin ng Diyos. Ang mga maliliit na bilang ng tao mula sa iba't ibang denominasyon. Ang gawaing ginagawa ng Diyos ngayon, ang kasalukuyang kapanahunan, ang kalooban ng Diyos. Wala silang pagkaunawa sa anuman sa mga ito at walang magawa kundi ang magbilang ng mga araw sa kanilang mga daliri. Tanging ang mga sumusunod lamang sa mga yapak ng kordero hanggang sa katapusan ang magkakamit ng pangwakas na pagpapala, samantalang ang mga tusong tao na hindi makasunod hanggang sa katapus-tapusan ngunit naniniwala na nakamtan nila ang lahat ay walang kakayahang masaksihan ang pagpapakita ng Diyos. Lahat sila ay naniniwala na sila ang pinakamatalinong tao sa lupa at pinuputol nila ang patuloy na pag-unlad ng gawain ng Diyos na wala namang dahilan. At sila ay tila naniniwala ng may lubos na katiyakan na isasama sila ng Diyos sa langit. Silang mayroong lubos na katapatan sa Diyos, sumusunod sa Diyos, at tumatalima sa mga salita ng Diyos.
Kahit na sila ay mayroong lubos na katapatan sa mga salitang sinabi ng Diyos, ang kanilang mga salita at kilos ay nakakadiri pa rin dahil kanilang tinututulan ang gawain ng banal na Espiritu at gumagawa ng panlilinlang at masama. Yaong mga hindi sumusunod hanggang sa katapos-tapusan na hindi sumasabay sa gawain ng banal na Espiritu at kumakapit lamang sa mga lumang gawain ay hindi lamang nabigo sa pagkamit ng katapatan sa Diyos, ngunit sa kabaligtaran, naging yaong mga sumasalungat sa Diyos, naging yaong mga tinatanggihan ng bagong kapanahunan at siyang mapaparusahan. Mayroon pa bang mas nakakaawa kaysa sa kanila? Marami pa nga ang naniniwala na ang lahat ng tumatanggi sa lumang kautusan at tumatanggap sa bagong gawain ay walang konsensya. Ang mga taong ito na ang tanging sinasambit lamang ay budhi at hindi alam ang gawain ng banal na Espiritu, sa kahuli-hulihan ay mapuputol ang kanilang mga inaasam-asam ng kanila mismong mga konsensya. Ang gawain ng Diyos ay hindi sumusunod sa doktrina, at kahit na ito ay kanyang sariling gawain, hindi pa rin kumakapit ang Diyos dito. Yaong dapat tanggihan ay tinatanggihan. Kung ano ang dapat maalis ay inaalis. Ngunit inilalagay pa rin ng tao ang kanyang sarili sa galit ng Diyos sa pamamagitan ng pagkapit sa maliit na bahagi ng gawain ng pamamahala ng Diyos. Hindi ba't nakakatawa ang tao? Hindi ba't ito ang kamangmangan ng tao? Mas mahina ang loob at sobrang maingat ang mga tao dahil sila ay takot na hindi magkamit ng pagpapala ng Diyos. Mas hindi sila magkakamit ng mas malalaking pagpapala at tatanggap ng pangwakas na pagpapala.
Yaong mga tao na hamak na sumusunod sa kautusan at nagpapakitang lahat ng kanilang sukdulang katapatan sa kautusan. Mas ipinakikita nila ang kanilang gayong katapatan sa kautusan. Sila ay mas mga suwail na tumatalima sa Diyos. Dahil ngayon, ang kapanahunan ng kaharian at hindi ang kapanahunan ng kautusan, at ang gawain sa ngayon ay hindi maaaring ihambing sa mga gawain ng nakalipas. At ang mga gawain ng nakalipas ay hindi maihahambing sa gawain sa ngayon. Ang gawain ng Diyos ay nagbago at ang pagsasagawa ng tao ay nagbago rin. Ito ay hindi para kumapit sa kautusan o magpasa ng krus. Kaya ang katapatan ng mga tao sa kautusan at sa krus ay hindi magkakamit ng pagsang-ayon ng Diyos.